Po, ang Senado, dumidistansya raw doon sa issue, doon sa 9 billion na PhilHealth Fund na gustong ibalik sa National Treasury.
Mhm.
Si Senate President Francis Escudero, hinihingan po ng comment through the office of the OSG. Dahil nga may kaso ito sa Supreme Court. Ang tawag dyan, manifestation. Ano ba ang...
Ano bang, what's the sense of the Senate?
Ay, ayun. Ang gandang pakinggan. Pare, ano uli? Ano uli?
What's the sense of the Senate?
Sense of the Senate. Gandang pakinggan.
Sense of the Senate.
What's the sense of the Senate?
Ganda, ganda.
Hinihingan po sila dahil, kumbaga, gustong desisyon ng Supreme Court, mahalagang-mahalagang issue to. Kasi pwedeng ito ang pagsimulan ng pagkuha ng mga pondo sa iba pang organization na, or agency na hindi naman ginagamit
Na hindi nagagamit.
Oo, hindi nagagamit.
na sa anuman dahilan.
Oo. President, oo, President ko.
Katamaran o whatever, corruption, incompetence, whatever, hindi nagagamit.
Incompetence.
Eh samantalang ang gobyerno natin, utang ng utang, tapos di nyo naman pala gagamitin.
Mhm.
So, anong paraan dyan? Kinukuha po ng Department of Finance yung 90 billion from PhilHealth.
Mhm.
Pero nanggaling din yan sa <laughs>
Sa gobyerno. Oo. Yan yung contribution eh.
hindi, kumbaga, yan po yung share ng government doon sa PhilHealth.
Government. Oh.
Kumbaga, yan yung subsidy ng government sa
Mhm.
PhilHealth.
PhilHealth. Yan. Ang pinag-uusapan dyan, constitutional ba yan o hindi?
O hindi. Yan.
So, ang Senado po, eh, nag-beg off.
Kasi hinihinga ng gobyerno eh. Kasi pumunta sila sa Supreme Court, yung mga nagpetition. So, yan ang workout. Maganda pa rin itong ano ah. Parang Conrad, parang Joel. Ito, training ship ng ano.
Alin, alin? Ah, oo, yung Amerigo Vespucci.
Oo.
The nicest.
Verpucci.
Training ship ng Italian Navy.
Verpucci. Ganda, no?
Ganda. Ito yung mga original na ganito ang mga ano, sailing the seven seas.
Mm.
Paano ito kaya? Eh, respondent ang Senate dito.
Mhm.
Pero manifestation lang sila.
This is no.
Hindi sila magko-comment.
Oh.